Subukan naman natin yung Thai massage. Zen Thai massage. Siyempre ni. Chinelas daw babe, chinelas. Chinelas, <coughs> niki ni. Harder pa raw, ha? harder pa. Winner. <laughs> <laughs> Elevator Signature Thai Massage Grabe yun Ayan. Hot, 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 na. hot, stone yeah, hot, stone <laughs> Tegang ini. <laughs> uh. Oh. Uy. Yes. Uy. Naliyan ako ng liig ni ate. Okay, Oy. Oy. <laughs> okay, nice, nice, thanks, thanks. <laughs> Sulit ng signature time massage. Kamot ka! <laughs> Ito si Abby nag-massage sa akin kanilang signature time massage. Labo lang kasi paggawa ko ng video. Yun. Sarap! Relax! Whew. Relax ako dun ah. Ayan, nag-experience tayo ng ano, signature time massage. Mas mong Thailander yung ano. Nag-massage sa atin Therapy. Galing! <laughs> Kaya lang malabo pagkakuha ko sa sa video ko ano eh. Medyo ano, medyo madilim yung paligid. Nice Ice experience.